So, mao na pod to guys, nakabalik na ko run diri sa Butuan together with my friends. Yes guys, it's because katong tuo ako Germany, ako raman jud or sometimes kami sa akong Jerbot. And then pag uli namo og Pinas, wala pa ko naka-join sa ila tungod kay niabot pod si Jerbot. I was really very busy that time nga naa siya diri sa Pinas. So kami ra jud duha perminti mag-uban. And then if naa mi mga party-party nga i-celebrate sa amo sa balay, naa pod sila. Pero sa running di jud ko makauban-uban sa ila. Charis, tanawa ra gyud nang akong mga friends. Daghan man mi ana guys, but kana mao jud na ang among or akong team or among team. We call Team Lalak. Oh. Nag slow-mo slow-mo lang sa ta dinha guys kay arong dili mapaspas ang atong video. <laughs> Kangilad kay sa akong nawong uy. Basta guys, mao na akong lingaw, running, running, running. Before, naa man ko'y bike. Na, lang before, naa ko'y bike diri sa Pinas. Ni-stop ko biking diri or cycling kay kapuyan ako, as in tong nag-run-run ko sa kuan, nag-run-run ko sa ay nag-run-run ko sa nga ani Germany, kay nice kaayo kay naa sila lane nga for running and then naa pod sila bike lane. So ganahan ko didto ga bike guys kay naay bike lane, no problem. O di ba? Mga orange me, orange team. So kani nga time niabot na ang community run runners kay nag-run man sila this morning. Every Friday na siya guys. Wala lang mi nisabay, naglain lang mi sa Team Lalak. So kini going ni sa SM City Butuan. So SM City Butuan na jud ni siya guys. Diri ang finish line sa kuan community run. O, diba? Nagbabadlong lang si auntie. Na siya SM City Butuan na. And then oh, na daghan kaayo tao, di ba? Sino man ako mga ka-group guys. So kani siya ni apil ni siya og run sa community run. Kami upat wala mi nangapil na armis Gaisano, naglibot-libot. Charis, o di ba? Orange na orange ang among shoes. Mo ni timailhan nga friends jud mi. Lima mi kabuok ana guys nga pareho og shoes. Yes guys, kung gusto mo makahibalo kung unsay brand ana, pangutan ako ninyo. And then, because na community run, na po'y community food. Charis, oh. Muna, anak kadaghan guys ang mga nangapil. At least 150 runners na sila guys, included na us. Di ba?
Na siya, guys, oh, look at that. Pagkadaghan kaayo. And then, dili jud magutom ang runners kay pag-abot sa finish line, naa juy food. And every Friday, mao nang community run diri sa Butuan City and naay sponsor every Friday. So, sponsor naay foodies and drinks. Oh, di ba guys, mao na ang among shoes. Naa lay nakasagol isa. Pero lima jud mi ana kabuok, guys, na pareho og shoes. So look at that. 1, 2, 3, 4, 5, di ba? Green. Panguta, ay green. <laughs> Orange. Pangutana lang mo sa comment section if gusto mo makahibalo. That is a carbon plated. O, di ba? O, mga badlungon. Ana jud ang Team Lalak, guys, basta magka uban, magsayaw-sayaw, maglingaw-lingaw. Ga-enjoy-enjoy ra man gud mi ana, guys. Yes, alam mo kabalaka kay part of our exercise na. O, diba? Charis! Bibo kaayo, guys. Gimingaw jud ko ani nila, guys, kay 3 months jud ko nawala. Mauna. Una na pud mi diri sa kuan, fast food. 3 months min 3 months ko nawala, 3 months ko wala ko nakasabay sa ila sa mga running running. Mao na grabe na mong lingaw-lingaw. Oh. 'Di ba? Ana lang siya, <laughs> guys. Namo na music ana diya, guys, mo nang grabe na mong sayaw. Galingaw-lingaw mi. <laughs> Ana jud mi, guys, sa tinuod lang. Ana gyud mi nga magbarkada basta magkauban. Lima man gyud mi ana kabuok, guys. Tulo lang ang nag-apil-apil og sayaw kay tuwa sila sa sulod sa fast food. Oo na, oh, nagdungaga na og isa ka girl luz. Oh, si Andre. Grupo gihapon na namo sa among running. Yes, we are the Butuan Runners Club and Team Lalak. Naa pod mi team pero Butuan Runners Club mi, guys. Na siya. Sige, sayaw. Sayaw pa more. Oh, na pod sila. Murag naay choreography. Ah, di ba? Pagka nice kaayo. Sige. Man among dancer kana siya naka-blue. Mao gini among dancer. Mao ko ni apil. So, video-video ko and then nagsayo-sayo na lang pud ako. Oh, kulang pa mig isa na kay ang isa to sa sulod sa fast food nag-order, gihulatan niya ang iyang order. Mao na siya, guys. So enjoy lang gyud ang life, no, Momo chup.